Sa soft tennis, ngayon ang huling araw ng Sunchang Open Soft Tennis Tournament twenty twenty-three na nilahukan ng ating Philippine Soft Tennis team na kasalukuyang pinaghahandaan ang paparating na Hangzhou Asian Games. Kumustahin natin ang kondisyon ng national squad dito sa ulat ni Daryl Oclares.
Matapos ang labing limang araw na training camp, sumabak din ng Philippine Soft Tennis Team sa Sunchang Open Soft Tennis Tournament twenty twenty-three bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa Hangzhou Asian Games. Kabilang sa mga naging kinatawan ng bansa sa nasabing torneo ay sina Vien Soleta Mañalac, Bambi Soleta, Princess Katindig, Christy Sanyosa, Viviene Cabeosano, Joseph Arcilla, Deo Talatayod, Samuel Nugit at Adjotor Moralde. Sa panayam ng P T V Sports kay Philippine Soft Tennis Team Head Coach Divina Escala, inilahad niya na naging malaking tulong para sa koponan ng maranasan ng mataas na antas ng kompetisyon laban sa ibang mga Asian countries.
So happy kami dahil yung pinunta namin na purpose dito is to gauge nga the players on a higher level of competition, which is already an Asian level, no? Ang, la- ang taas ng level ng laro, masaya kami na nandito kami at naka-experience ng mataas at lumalaban yung mga players ko. Very happy, even the Sunchang City, yung mga daming coaches dito na Korean are very happy, no? Kasi nga, taas ng level. Naka one match point away pa kami for a bronze medal. Ano, even yung mga ganun on a singles match, really a big boost para sa mga players natin dito sa dito na sumali.
Ayon pa kay Escala, kasabay ng mga bagong natutunan sa training camp ay patuloy ding umaangat ang kumpiyansa ng kanyang mga manlalaro.
The fear, yung level of fear ng players nabawasan compared bakit dati pag nakakita kami ng kalaban na Japan, Korea, Taipei, even Taipei players, no, yung mga single players nila na dati na dati ang score namin is a four zero or four one or four two. Ngayon, tie break, imagine mo and the score, if makikita mo yung scoreboard, hindi lumalaban yung points, hindi kami nawawala. Kumbaga sa basketball, kung natatalo kami dati ng tambak na four, twenty points difference, no? Hindi ngayon, no? Five difference to, to yung kung compare to a, para malaman lang nila yung idea of how close are we, no? Dun sa mga kalaban namin ngayon, no?
Matatandaan naman na bago ang Sunchang Cup, nakasungkit din ng national squad ng kabuuang pitong medalya sa Nonghyup Bank Korea Cup na ginanap sa Incheon nito namang Hunyo. Inaasahan na babalik ng bansa ang Philippine team sa September sixteen para ipagpatuloy ang kanilang paghahanda para sa quadrennial meet. Daryl Oclares, P T V Sports.